Yung pansit, nalukban.
Hmm.
Lalo na nakagayak na.
Naiwan. Dali pa, madami-dami natin ubusin. Isang buwig naman na. <laughs> Ayan po, tayo po ay narito pa rin po sa garden. Magluluto po tayo ng ano? Ng pangmerienda. Oh. At gawa po ng may mga kukuhain po natin ay mga naka ano na saging. Mga natumba po ba? May minatamisin po natin. Mm. Payat. Laki-laki. Para po hindi masayang ang mga saging na rin. Para po yung ating mga saging. Oh. Sayang po pagka hindi. Mm. Sa ibang lugar po ang tawag ay pinakro. Mm. Dito po sa amin, kabisa. May pong minindal. Sa totoo po ay pagbagyo ang dumali, pagbagyo ang humapay, away. Walang pili-pili. Yung sasabihin, alam po yung pag tayo nahapay, alin kaya mataba. Away. Pag po pagbagyo ay kahit suwi, pinapabagsak. Talaga pong bago ulit tayo makabawi.
May bawi pa naman po, hindi naman totoong hmm. Naipot, maminindal. Ari po ay minatamis ang ating gagawin. Gatas po uli para higit sa mas matipid, ay mas madali po. Hmm. Talaga pong kung may sagingan kayo ngayon tayo tulad-tulad, oh. Saging wari ko ang inyong ano hindi no po. Saging ating aatikhain. Pag po nadala natin isang buwig ay, oh. Talaga pong kainaman. Naihot, maluto na po. Oh. Ari po yung ating mga saging, oh. Yan. Ito po ay simpleng minatamis po uli. Ay, lalagyan po natin ng ano, ng gatas na swak. Oh, iya, gana rin po kanyang gawin, oh. Kayo po ay ano, tapos lalagyan natin tubig. Lalagyan yan. Minatamis po, halip na gata ay swak.
Halip na gata ay suwak po ang ating ilalagay para sa minatamis. Mm. Yeah. Talagang tamang-tama pong pangminindal aray. Kaya po'y bumili ng dalawang swak. Oh, kahit isa, iya. Pag wala ay pwedeng utangin muna. At bukas na lang po babayaran. Yan, aray po yung minatamis. Yan po ay saging na hiniwa, tapos ay tubig. Tapos lalagyan po natin ng swak. Halip na gata po ba? Yung dating ginagawa po natin. Aho. Yeah. Ay talagang tamang-tamang pangminindal po iyan. Sa sagingan nga po din nagtiwang lang ang saging na ganari. Yeah, umikot po kayo. Sa panahon po ngayon ay makakahingi ng saging ng mga payat. Oh, sa kapitbahay pagka marami saging. Di pagka ano po ibigay na lang ng luto. Pag po kayo walang puno, yeah. Hmm. Ari daw yung ate saging. Oh. Akin ho medyo pinaamoyan ng repinado. Oh. Yan. Para po ba lumasa yung tamis? Oh, ah, ay talaga. Panalong panalo na po aray. Tapos atin po lalagyan ng ano, yung saktong-sakto po ba? Swak. Areho, halip na gata, are ang ating ibabanat. Eh kahit ano po kayang brand ng gatas ang inyo ilagay. Pwedeng meron bang ano, Birds Tree. Kahit po alin. Basta po siya masarap. Oh. Ay, talagang kakapot-kapot. Are po ating pang merienda, oh. Kakapot-kapot. Mm. Kabis pre, anong luto yan? Pachamba pong pacham na minatamis. Oh. Di po ba't may say karne gata ang ating nilalagay? Ari po ay swak. Oh. Papakuluin laan po. Oh. Ay talaga. Pag di ka naman ginanahan na rin ay. Hmm. Kaunting ano pa po. Kaunting kimbot pa.
Saging, swak, tubig. Yari na po. Oh. Ah, lapot. Natin po lalasahan. Ah, panalo na po. Yari dito ito po, ari. Diretso.
Ayan.
Nain na po yung ating saging. Oh, dali. Upake. <laughs> Pwede na kaya yan.
Yan.
Ano ba tawag dyan? Kabisa.
Ah.
Sandali lutuin, ano? Oh. Ganyan ang gawa ko, ah. Halip na gataay.
Hmm.
Gatas. Aba, mahal ang niyog ah.
Hmm.
Ang dali. Saging. Sayang, ang dami naman din nakatikman sa saging eh. Oh, tinapay ito eh.
Matindi ang busog ng gana rin. Panlaban na rin sa pagpapatik.
<laughs> Oh. Makakatulak na ano.
Hmm.
Nakakatulak na.
<laughs>
Bangbangan pa naman ang ginagawa.
Itong.
Nariyan.
Wala pa nga eh.
Dahil.
Yung pansit, may lukban.
Hmm.
Lalo na nakagayak na.
Naiwan. Dali pa, madami-dami natin ubusin. Isang buwig naman na eh. <laughs> Parang Bernard, merinda. Nagpakasta ba kayo? Oo. Nakailang ano na? Nakailang kasta na? Oo. Ah, pinalitan mo yung isang malaki? Mm. Nakakaawa inahin ano? Oo. Parang Bernardo, saging, pagkadami pa.
Yung iba gawa. Ito.
Mm. Sumpit. Ang baboy ko, sinumpitan ko ah.
Yun.
Ako na. Nick. Ari po ay hahasikan ng kinchay. May kinchay na po ito yan, oh. Kita niyo po yung mga buto yan, oh. Doon naman po sa kabilang banda.
Eh, mga panibago.
Panibago na uli yan, ano? Nakailang plat ba yung hasik mo ng kalahati?
Ay,
one, two, three, four, five, six, seven, walo.
walo. Eh, naikalahati pa rin.
O ay di magiging walo uli.
Eh, oo, kung kung saan naabot na rin.
Na po, nahasik na uli ng kinchay.
Kapal na tabo ko nga rin. Hmm.
Oo.
Kinikita ang buto ay, oh.
Yung ulan nga ang inaano ay. Kumbaga yung sa imagination natin one hundred percent ay dapat ay gagawin one hundred twenty percent. Yung twenty ay para sa mamamatay na ba talaga?
Tagal nakatabunan.
Oo, talagang lalaanan na. Nakakalambot naman bago lang tumubong ano.
Diyan nga, eh, muntik ka nang lamot yan eh, no?
Ari kabila ano. Ah, pero pagkakapal ngayon ba?
<laughs> Sabi ko, yung mga katorse araw, pag pagkatubo mo.
Ay, ari puno ari pag ari lalago. Ari po, kinchay uli.
Ay, wala naman.
Tigil pag manao lang ganyan.
Eh, papadya sa kamay.
Ayo. Tigil muna. Nadaan lang naman ano. Pag gana naman maulan, mabilis sumibol ano.
Hindi. Ito mo yung ating sinabog na una. <laughs> Isang, isang linggo natin tumubo na, ano?
Oo, basta maulan. Dagdag kinchay po uli. Oh. Yung po ay kinchay, ari po ay pichay mustasa uli. Ang ibubuhos. Gara ng plat ano ko tantoy.
Hmm.
Pero ilang taon na ang itatagal niyan? Ilang buwan? Ng plat pag hindi nagagalawin yan ba lipat na lipat tanim lang?
Hmm.
Na,
Tagal na uli. Tagal na rin kahit.
kahit mga anim na buwan bago palitan.
Hmm, kahit
Ilang tanim, ha?
tagal na uli bago baakin niya. Yung ganitong kalalim.
Ay di bungkal ng bungkal na lang uli.
Oo, ganyan. Patik lang ng patik.
Mas maalwan na yun ano.
Hmm, maluwa na yun.
Baka yun na nga ang pinakamaalwan.
Hmm.
Ari po ay malibor pa ngayon, gawa ng bago bang bukas.
Ibon pa talaga ito bago ko.
Oo. Halos yung pinupundo po namin ay dito lang mapapapunta sa palibor uli. Oh. Ayan po, nabubuhay na po ang kanal na ari, oh. Para tapon po ang tubig. Yan. Tag-ulan po ngayon ay. Hmm. Ito po, paplatin pa rin po ito. Nauuna lang po ay ari.
Pinatigil na kami sa taniman.
Ay! Nadagin na naman. Matindi ang busog, saging. <laughs> Malalim-lalim ang bao ng patik, ano? <laughs>
Nakikita ka ni Boss Joe na, pero hindi. Hindi nila alam ang ang kunay na rin.
Natingin din baka na kaunti.
Best friend, hindi alam na.
May hindi kayo nasampa sa na rin.
Ah, tampat na.
Hindi na, hindi kayo nasampa. Dapat kapos.
Pag nasampay, mapiyasa din yun.
So Felix.
Para sa puro.
<laughs>
Tinuruan ako ni Puro, ay, sumampa ka sa irasa nang may pirsa ka.
Gawan.
Oo, sabi ko.
Kaya taga mahaba ang tangkal.
Ah, pero yung yung aking kasama noon, pagkagaling. Yung mahabang tangkay sa erasa ng sitaw. Lusot, nasa kabila. Kumbaga sitaw. Narito ang linya, nakatago. Gano'n ng gano'n. Sabi ko, kabilis.
Kay kay gano'n.
Oo, kahit sa mga kamatis. Sanay sa liliw.
Sana yun, oo.
Sa liliw nga, gano'n ang gawa nila.
Matagal mong hawak yun.
Ay, yung bayaw ko ah, bilas.
Papayaw mo ba yun?
Oo.
Ano yun?
Yung nga po niya sa kanila.
Ha?
Sino nga nga kailangan buhay?
Ah, di oo. Sa, yung nataas na sitaw. Ginagawa kung mga ganito makataas. Basta't yung pagpapaumok nila, lusot, lusot sa liting, pinapalusot sa liting.
Malawak ang kanilang ano, yung mga hindi ganyan. Nakita ko sa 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 nasa drum ang mga pang-spray.
Ah, nasa dami talaga.
Oo.
Yung pati may mga balon sa bundok.
Nasa drum ay, ginagawa ang kanilang pang-spray.
Yan nga, yung, yung pangkarwas ah.
Karubas, oo.
Ay, itong kapakakakita talaga ko tatoy sa lilim ng gano'n. Yan po kalaga na na rin ah. Quality ang palitid, ulitid na litid.
Kung bubulwangin, magagalit din eh.
Aba, hindi.
Wala pati kayo eh.
Aba, pag napulo ang sayang.
Kaya, ako ko na yan, makaka, makakapagpundasyon.
At balay makakapit kay nagawa ko na yung aking gawain eh.
Pero magaling ko yan, Charlita. Wala pa naman nabubulong pa, oh.
Tama lang ang
Oo. Ay, paano yung pabak na gano'n eh? Di ba't mayroong pagano ng hati?
Hindi pipid eh.
Hindi, yung nagbabak ng ganito.
Oo ah.
Mayroong dalawa na, ano? Mayroong isang papaga, isang papaganari.
Oo, patik baba.
Paano yung ganun?
Patik patik baba.
Ah, papaganari pala, no? Nakaganari si Jis. Kita ko noon.
Yung pabak.
Pabaak.
Are, pag tayo pag pabak, eh parang hindi mo na pinabaak.
Ah, di oo. Mawawasak. Mawawasak.